Smile!
Hello! Gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie, another day of vlog. Papunta ulit tayo sa ating opisina. Same as usual, busy day, tag-ulan ngayon. Ulan ng ulan. Masaya pero malungkot dahil madalas ang ulan. Okay, so expect natin na maraming sakit ang mga pets natin. So dito na tayo sa City Hall, galing tayo ng bahay. Good morning, good morning po. Gandang hayop po. Ito ang aming opisina. Ngayon, meron tayong early bird, 7:30 pa lang, andito na sila, si Sanchay at si ano to? Si Brando. Okay, mga suki ito ng City Vet. At ito si Sanchay, pina-check ko yung gums niya kung maputla o hindi. So maputla yung gums niya. Possible na anemic. Bibigyan natin siya ng antibiotics saka vitamins. Pareha sila. Suspect natin si Sanchay nga eh anemic, pero kailangan pa rin na i-blood test natin para sure tayo kung gaano kalala yung pagiging anemic ni Sanchay, kasi may history daw ng garapata, nagkagarapata dati yung si Sanchay. Kung dadagdagan pa natin siya ng gamot na pang ehrlichiosis. Yung ehrlichiosis, ang tawag doon ay dengue ng aso o may parasite sa dugo yung aso. Yung sakit na yon, yung ehrlichiosis ay galing sa naitatransfer ng garapata. Okay, so kung nagkagarapata yung aso mo, possible na magkaroon ng ehrlichiosis. So ito, kukuha na natin ng blood si Sanchay sa kanyang paa para malayo ako sa ulo niya, mas safe ang veterinaryo. Ito yung aking poging-poging assistant, si Oliver Bitangcol. Masipag itong vet assistant namin dito sa City Vet. Buti hindi naman masyadong malikot tong si Sanchay sa ating pagkokolekta ng blood. So ang kinolek ko ay 2 ml lang. Itatransport ko ito sa tube para i-check natin sa machine. So ito yung aming CBC machine. Dito sa City Hall, mura lang aming CBC, 250 lang. Babayaran ito sa Treasurer's Office. Karaniwan ito ay 500 to 700 sa mga private clinic. So dito sa amin, 250 lang. So ang ginawa ko ay open method. Pinahigop ko sa machine yung analyzer, blood analyzer machine. At yun, babasahin na niya kung ano yung estado nung dugo na kinolekta natin kay Sanchay. So, anemic nga, based sa ating nakita, anemic nga siya, pero hindi pa naman super duper. So, rerestahan natin siya ng Pang anemic, then yung binigyan ko na rin pang blood parasite. Okay, ang sumunod nating kliyente ngayong araw ay si Pablo, si Pablong May Galis.
Taas yung anay.
Binigyan natin ng panggalis.
Pakita yung tiyan.
Okay, ito pangatlo naman itong si Nano.
Susunod ko. Pero unahin ko tong hita. Ayan, oh.
So galing siya sa private clinic.
Kawawa naman, oh.
Nakiusap si nanay na ayusin ko yung tahi. Oh, ayan, inayos naman natin. Kawawa naman yung aso. Okay, so ito po si Doc Bernie, isang magandang hayop sa umaga.